Hello po mga anang, mga anong, narito po tayo sa bunga ng agosip. Pakisundan niyo lang po ako at ito po ay papakita ko sa inyo kung ano ang bunga ng agosip. Ito po iyon. Yan po. Ang agosip ay tinatawag naming lokal na blueberry. Dito lang po matatagpuan sa lugar namin. Kaya ito, pakisundan niyo lang po kami. Po. Yung silong niya. Yan po. Talaga pong hitik sa bunga. Ayan. Ito din oh. Sana mapansin nyo o makita nyo ng malapitan. Din po. Yun. Ito po yung pinakapuno niya. Bali, kambal. Ayan. At yun din po yung mga bulaklak niya. Ayan po, bulaklak po ng agosip yan.